Ang programang ito ay nakaka-PG, nakaka-pogi, at nakakaganda. Feeling. <laughs>
Mga kamorkada, excited na ba kayo sa bagong drama sa grupo ng Bondingan? So, ano pang hinihintay nyo? Tara na! Kinig na! Enjoy! Boom! Panis!
Kung mawawala ka sa piling ko, hindi ito matatanggap ng puso ko.
Magandang araw sa lahat mga pasaway. Kilala ako bilang bibo, makulit, palabiro, at syempre palakaibigan dito sa Bondingan ng mga pasaway. Dahil sa mga katangian kong iyon, tiyak na makikilala nyo ang admin na kalog sa lahat ng bagay, pero may kabuluhan din naman kapag humihirit ng mga kakatawang bagay. Ako si Admin Jojo, kilala sa mga katawagang Jaja, Pakundo, Pepe, at Daddy dito sa grupo, at kasalukuyang sales attendant ng ukay-ukay dito sa Makati. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat sa inyo na sadyang masayahin akong tao na hindi halata na may mga pinagdadaanan din sa buhay. Pero gaya ng normal na pamumuhay natin, sa kwentong ibabahagi ko ay isang parte ng buhay pag-ibig ko ang malaki nagpabago sa buong pagkatao ko. 16 na taon ako noon na makilala ko ang babae nagpatibok ng grabe ng puso ko. At ang babaeng iyon kundi si Ding. Si Ding ay taga Mindanao na pamangkin na pinakilala sa akin ng amo kong si Dedeng. Masasabi kong sa unang magkikita namin ay sadyang madali nagkapalagayan kami ng loob at nangyari nga iyon isang araw.
Uy, magandang araw. Hi. Ate, kumusta ka po?
Uy, ikaw pala. Makaate ka naman dyan. Okay lang naman po, Lolo. <laughs>
Lolo ka dyan. Bakit? Ilan taon ka na ba?
19 na ako, Lolo.
Hahaha. Ikaw pala dapat tawagin ko na Lola. Dahil mas matanda ka sa akin. Tingnan mo nga naman, oh.
Eh bakit? Ilang taon ka na ba?
16 po. Sa Tagalog, 16 na taon lang ako.
Ha? We, di nga. 16 ka lang. <laughs>
Ganoon na nga ang unang pagkakakilala namin ni Deng. Makulit na masaya ang tagpong iyon. Hindi ko mawari na gaanon kaagad kalapit ang loob ko sa kanya. Siguro, may mga pagkakatulad kami na ugali at ganoon kadali kami nagkapalagayan sa lahat ng bagay. Lumipas ang ilang araw, ganoon pa rin ang takbo ng usapin namin. At syempre, nakasalay na rin sa amin ang pinsan ni Deng na si JJ sa mga kulitan namin. Samantala isang araw,
Mukhang nagkakasiyahan kayo dyan ah. Maganda yung ganyan.
Oo nga ate eh. Ito kasing si Ding at JJ, ang kukulit at ang sasayang kakulitan. Hehe.
Okay yan, nagkakasundo kayo. Basta, pinapaalala ko lang, dito sa bahay, lahat kayo magkakapatid ha. Maganda na yung nagkakalinawan tayo. Tama ba, Jo?
Oo naman ate. Ay, hehe.
Mabuti kung ganun. O siya, ituloy nyo na yan.
Noong panahong iyon, nagkakagusto na ako kay Deng at alam kong ganun din siya sa akin. Napao lang ako sa tanong ni Ate Dedeng para di niya mahalata. Mabilis ang mga araw na lumipas na nahuhulog na ang loob namin ni Deng sa isa't isa. Hanggang isang gabi nga na umamin nga ako sa mga nararamdaman ko sa kanya at kinulit-kulit ko siya na kung gano'n na nga rin ba siya sa akin. At naging tugon niya rin ay gano'n na din. Buhat ng inamin namin ang nararamdaman namin sa isa't isa. Sa madaling sabi, naging kami nga bilang mag-girlfriend at mag-boyfriend. Dahil nga mahigpit ang tiyahin ni Deng, hindi muna namin ipinaalam sa kanya ang tungkol sa relasyon namin. Pero gaya ng iba, nalalaman din ang sikreto at nalaman nga iyon ng tiyahin ni Deng na si Ate Dedeng. At siyempre, ano pa ba ang maasa namin doon kundi nagalit ang tiyahin niya at kinausap kami. Di naglaon, tinanggap din ng tiyahin ni Deng kahit na alam namin hindi buong pagtanggap iyon. Samantala isang gabi,
Kung mawawala ka, hindi ko makakaya.
Love, sana tumagal tayo. Yung forever ba?
Alam mo, love, hindi naman natin masasabi ang mga mangyayari. Hindi natin masasabi ang takbo ng panahon. Alam mo yun?
Oo, alam ko naman yun, love. Nagpapakapositibo lang ako. Pero tayo naman ang gagawa ng tadhana natin, di ba? Tayo ang gagawa ng mga bagay na mangyayari sa atin.
Yun na nga, love eh. Gaya ni Tita Diding, tutol siya sa relasyon natin. Nangangamba lang kasi ako sa mga mangyayari.
Kahit anong mangyari, di ako papayag na paghiwalay nila tayo. Mahal na mahal kita, Deng. Mahal na mahal kita. Buo ang tiwala ko na hindi kami magkakahiwalay ni Deng. Nagpapakapositibo ako sa relasyon namin upang ganahan kaming kaya namin ang darating na pagsubok sa aming relasyon. Kasabay ng pagpapatuloy namin sa relasyon ni Deng ay siya naman paglabo ng pakikitungo sa akin ni Ate Dedeng dahil nga sa relasyong napilitan lamang siyang tanggapin. At ganito nga ang nangyari.
Didiretsuhin na kita, Jo. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Siguro naman nakakahalata ka na na ayaw ko sa relasyon niyo ni Deng. Yung una, pinipilit ko lang tanggapin na kayo. Kayo na eh. Pero itong mga dumadaang araw, hindi ko na masikmura eh. Naalala mo ba na sinabi ko noon na magkakapatid lang ang dapat ang turingan nyo? Pero iba ang inakala ko pala. Sinota mo ang pamangkin ko. Hiwalayan mo na si Deng. Marami din ako naririnig na di maganda sa'yo. Kaya hiwalayan mo na siya.
Pero ate, sorry ah. Alam kong nasira ko ang tiwala niyo sa akin. Pero hindi naman po ako makakapayag na magkahiwalay kami ni Deng. Mahal ko po ang pamangkin niyo at nagmamahalan po kami.
Aba, matindi ka rin ah. Gagawa ako ng paraan para paghiwalayin kayo sa ayaw at sa gusto nyo.
Ganoon na nga ang nangyari. Gaya ng mga binitiwang salita ni Ate Dedeng na paghihiwalay niya kami ni Deng ay ginawa niya nga ang lahat upang itigil namin ang relasyong meron kami. Samantala isang gabi.
Love, gusto ni tita maghiwalay tayo pero ayaw ko. Kaya ipupunta na lang daw nila ako sa Bulacan, sa isa kong tita. Gusto nila ako ilayo sa'yo. Anong gagawin natin? Naguguluhan na rin kasi ako sa mga nangyayari. Ba't ba kasi di na lang nila hayaan tayo?
Yun na nga eh. Ako din naguguluhan. Siguro, itanan na lang kita. Doon na lang tayo sa mga lola ko sa Cavite. Ano sa palagay mo?
Ayaw ko. Natatakot ako baka ipakulong ka nila o kung ano man gawin nila sa'yo.
Di ako natatakot. Mahal na mahal kita. Kaya ayaw ko na ilayo ka nila sa akin.
Pwede pa rin naman tayo mag-usap sa telepono. Di pa rin naman tayo mawawala ng komunikasyon.
Eh, sige. Payag na ako sa ganong setup. Pag may pera ako, pupuntahan kita at lagi ako tatawag. Basta, abangan mo mga text sa tawag ko ah. Huwag mong pababayaan sarili mo dun. Parang ngayon pa lang namimiss na kita. Payakap nga sa love ko.
Yun na nga ang huli namin pagkikita ni Deng. Kinabukasan, umalis na siya papuntang Bulacan at tuluyang nilayo na kami sa isa't isa. Gusto kong umiyak o kung ano mang gawin ko para mailabas lang ang nararamdaman ko ng panahong iyon. Pero mas pinili ko pa talaga magpakatatag upang pagpatuloy namin ang mga binitiwan naming salita noong huling pag-uusap namin. Naging maayos naman sa una ang pagtatawagan at pagpapalitan ng text sa araw-araw para magkamustahan. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, ganun pa rin dahil nga malayong na kami sa isa't isa, naging madalang na lang ang aming kamustahan. Dahilan yan na busy daw siya sa work niya, lagi at iniintindi ko naman yun. Hanggang tuloy na ang nawala ang komunikasyon namin na parang bula. Samantala isang araw.
Kung masamang panaginip lamang to, sana ako ay gisingin mo. At sa aking paggising, ako iyong yakapin at sabihin mong ako'y mahal mo rin.
Uy, Kuya Jojo, ikaw pala yan. Tagal natin din nagkita. Kumusta na, kuya?
Uy, ikaw pala yung bunso. Ito, okay lang naman. Kayo, kumusta na? Si Ate Ding mo, kumusta na? Ano na balita sa kanya? Nawalan na kasi kami ng kontak sa isa't isa. Uy, kumusta na siya?
Ah, okay naman kami, kuya. Si Ate Deng ba kamo? Ano kasi, kuya eh. Huwag kang mabibigla, kuya. Buntis si ate.
Ha? Ano? Paano nabuntis? May asawa na siya? Sino nakabuntis?
Yung boyfriend niya na katrabaho niya sa pabrika, kuya, ang nakabuntis sa kanya.
Ganun ba? Sige, paano? Mapupuntahan pa pala ako. Ingat na lang. Pakikamusta na lang ako sa kanya.
Umiiyak ang aking pusong nagdurusa, ngunit ayoko may makakita. Kahit anong sakit ang aking naranasan, yan ay ayokong kanyang malaman. Mga araw na nagdaan, kailanma'y hindi malilimutan. Kay tamis na araw ng pagmamahalan, ang akala ko'y walang hangganan. Ang pag-ibig kong ito, luha ang tanging nakamit buhat sa'yo. Kaya sa may kapal tuwin ay dalangin ko, sana'y kapalaran ko ay magbago.
Tila inulan ang puso ko nang nanlamig ang iyong pagsuyo. O bakit nagbago?
Halo-halong emosyon ang nararamdaman ko nang marinig ko lahat ng iyon. Gumimbal sa buong pagkatao ko at ng mundo ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta noon. Balisa na hindi mapakali, tanging pag-iyak at pagwawala ang nagawa ko. At ang masakit pa doon, naglihim sa akin si Ding. Hindi niya sinabi na gano'n na pala ang nangyari sa kanya doon. Mas tatanggapin ko pa na sabi niyang hindi na niya ako mahal kaysa yung niloloko na niya pala ako. Kasabay ng depression ko sa nangyari sa akin, napabayaan ko na ang sarili ko. Halos wala na ako inintindi noon ang magbisyo at bumarkada na lang. Sa 17 taong gulang, halos pariwara na ang buhay ko. Nang dahil sa panlolokong ginawa sa akin at ang laking epekto sa akin iyon. Dumating din sa puntong kamuntikan na ako mabaliw. Nakikita ko na ang sarili kong umiiyak habang tumatawa. Ganon talaga minsan ang pag-ibig. Paglalaruan ka, magrabyado, masasaktan at malulunod ka sa kapaghihatian. Lahat sakop ng aspektong iyan. Depende na lang sa tao kung paano lalagpasan.
Marami akong mga tanong na di ko nasagot noon, na ang tanging natatandaan ko lang, bakit? Bakit? Bakit ako nagkaganito? Na para napag-iwanan na ako ng mundo at nag-iisa na lang. Pero ang lahat ng tanong ay may hangganan. Ang lahat pala ng bagay ay may katapusan. At nasagot at nahanap ko na ang sarili ko noon. Na tama ang kasabihang, there's always rainbow after the rain. Si Juban ang tumulong sa akin sa pagkakalugmok na alam kong pinadala siya sa akin ng Diyos upang tulungan akong bumangon sa pagkakadapa sa lahat ng dagok na pinagdaanan ko. Naging sandalan ko si Kuya Juban. Pinayuhan ako sa edad kong iyon, inalalayan sa maraming pagkakataon at siya ang dahilan na pagkakaroon ko ng trabaho noon. Simula noon, bumalik na ako sa dati. Naalis na ang mga bisyo ko noon at nagsimula ng panibagong kabanata o pahina sa aking buhay. Sadyang mabait pa rin talaga sa akin ang Diyos at binigyan ako muli makapagbagong buhay sa kabila ng mga naranasan ko. Kasabay nga noon, sa di inaasahang tagpo, ay nakilala ko naman ang partner ko sa buhay na kabay ako na magpahanggang ngayon kasama ang aming mga anak. Sa buhay, marami tayong pagdadaan ng mga lubak bago marating ang tuwid at patag na daan upang magsilbi sa atin itong inspirasyon para lumaban kahit saan mang aspekto ng buhay iyan. Pag-ibig ang nagsimula at pag-ibig din ang nagtatapos sa mga unos ng buhay mo. Sa ngayon, 7 taon na ang nakakalipas. Kahit di kami kasal ng asawa ko, masaya na rin kami dahil alam namin hindi lang sa papel o dokumento na babase ang tunay na pagmamahalan, bagkus sa pananaw at pangakong meron kayo habang nabubuhay. Hanggang dito na lang mga pasaway. Sana may mga aral kayo napulot. Lubos na nagpapasalamat ang inyong lingkod, Admin Jojo.
We've come so far to leave it all behind. I wonder why.
Why did you go away? You left me all alone, no words can say. My love, please stay. You and I, we have moments left to share.
You and I, we can make it anywhere.
You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know we can have it all forever.
Each night I pray that we can be together once again.
Forevermore, we'll stay in love this way, no matter what they say. Until the end.
You and I, we have moments left to
Moments left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know we can have it all forever.
You and I, we have moments left to
Moments left to share. You and I, we can make it anywhere.
Make it anywhere.
You and I, we belong in each other's arms. There can be no other
Love. Now I know that we can have it all forever.
Now I know we can have it all forever. Now I know we can have it all forever.